Madalas, ang mga kwentong mahiwaga ay ating naririnig sa mga probinsya, lalo na't kung liblib ang lugar ng tirahan. Isang hiwaga kung maituturing ang mga bagay na hindi naman kilala o kadalasang mahirap ipaliwanag. Kaya't sa lugar ng Pandan, Daraga, isang kwento ang aming natunghayan nang idulog sa aming programa ang sitwasyon ng isang ginang. Si Elana na limang taon nang nagtitiis sa sakit nitong stage five C K D secondary to anemia. Malaking hiwaga nga naman raw sa kanila ang pamamaga ng kanyang paa. Dahil kung mamaga raw ito, ay may araw lamang na pinipili.
Maaari mo bang maikwento, Jomar? Kasi ako medyo nahihiwagaan din ako.
Opo.
Paano nangyaring tuwing Martes at Biyernes lang namamaga ang paa ng misis mo? Ibig sabihin, pag Lunes, pag Miyerkules, pag Huwebes, Sabado at Linggo, hindi namamaga.
Hindi naman po siya na ano, nung yung pinagamot po namin siya, tapos nawawala.
O, paano nyo naobserbahan na ganun yung nangyayari? Mm.
Tapos pag ano naman po, nabalik na naman siya tuwing Martes ng hapon.
Ano bang nangyari sa paa niya? Bakit nagkaroon ng pamamaga? Natusok ba siya? Na, na, natapilok ba siya?
Wala na, wala naman po, bigla lang po siyang hindi makalakad tapos namamaga, kabi-kabila lang po.
Paano? Nakapagpasuri na ba kayo sa doktor?
Nung time na po yun, hindi pa namin pinapakonsulta sa doktor, sa albularyo po muna.
Sa albularyo. Okay.
Opo.
Gaano na ito katagal nararamdaman ng misis mo?
Wala pa naman po siyang taon.
Ah, wala pa isang taon.
Pabigla-bigla lang po siya.
Okay. Ang trabaho ninyo or ni misis?
Eh, si Missus po, three, ah, sa bakery po siya, cashier and sales lady po.
Hmm. Oo, yeah.
Tapos ako naman po, maintenance po dun sa, isa lang po yung amo namin.
Pinagtatrabahuan nyo.
Dahil sa pambihirang sitwasyong ito, ay pinili nilang magpatingin sa isang albularyo.
So, pinatingnan nyo siya sa albularyo.
Opo.
Okay. Interesado ako at gusto kong malaman ano yung sabi ng albularyo.
Yung sabi ng albularyo daw po, may naiinggit sa amin.
At dito nila napag-alaman na ang kondisyon ni Elana ay nagmula pa umano sa isang inggit.
Pinagtatrabahuan nyo. So, may naiinggit. So, parang baka pinakulam kayo.
Oo, yun nga pong sabi doon ng albularyo.
Hindi naman sinabi ng albularyo na may natapakan na duwende or kapre yung misis mo.
Wala naman po. Wala naman po siyang sinasabi na basta may naiinggit daw sa amin.
Kung may naiinggit, ano daw ang ginawa? Pinakulam si misis mo?
O, pinag-, parang binaya daw doon. Mm, tas,
Ibinayad na pinakulam.
opo, tinatanong namin, hindi naman sinasabi ng albularyo.
Okay. Man yung ginawa niyang paraan para magamot sana si misis mo.
Yung, ano po siya, yung may orasyon po baga, tapos yung Bigla siyang, yung nilagay po dito na mga parang bronze.
Hmm. Anong klaseng orasyon? Ah, yung may mga binabanggit na Latin.
Pero tila hindi naging epektibo ang isinagawang ritual kay Ilana dahil nanatili pa rin daw ang kanyang karamdaman. Dahilan upang magpatingin na siya sa isang espesyalista.
Anong sabi ng doktor?
Ano po.
Anong sakit daw ito?
Yung mataas daw po yung creatinine niya, at cholesterol.
Sa kidney.
Mm, sa, sa, wala man sinabing sa kidney, yung creatinine lang po.
Wala, oo. Okay. So ngayon, kumusta si misis mo ngayon?
Sakit na yun. Eh, si Missus po, yan, nagda-dialysis pa rin po. Hanggang, nasa B R T po, pinakumpay ko po nung Martes.
Nasaan siya ngayon? Mm.
Gawa po ng, mayroon pa siyang ano sa kaso, malaking bayad din.
Okay. So kayo,
Hindi rin maikakailang hirap sa buhay ang mag-asawa.
so paano nyo natutustusan yung pang-araw-araw at yung gamutan ng misis mo?
Eh, yung, wala po, naghahabal. Pag may kaunting kita, nakakabili limang pirasong gamot, tapos hingi ng bigas sa nanay.
May tumutulong naman ba sa inyo?
Yung kapatid niya po, minsan nagpapadala rin sa amin kasi wala rin kaming mapunta na ano yan eh.
Mm. Mm.
May ng tulong eh. Di yung mga kapatid ko, nakahingi namin ng tulong sa kanila, mga bigas, tapos yung dalawa kong anak minsan nakain doon sa kanila.
Mm. Mm.
Tapos yung pag di nga po nakakapag-abal-abal dahil minsan si Missus di napulikat, di na makakalakad.
So, mahirap ang buhay ngayon. Para kayo ay ora mismong matulungan, makakausap natin sa linya ng telepono si Binibining L B Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am L B, magandang hapon po. Ito po, eh, bisita, bisita natin dito si Jomar.
Yes po.
Yung asawa niya ay may sakit ngayon, nandiyan pala sa ospital. Uh, ano ho bang may tutulong ng Ako Bicol Party List po sa kanya?
Yes po. Once po na may bill na sila, dalhin lang sa akin dito sa Malasakit Center yung kanilang hospital bill. Sasagutin po na, natin yung kanilang hospital bill, yung dialysis ng asawa niya. Sasagutin po natin.
Huwag mo nang alalahanin kanina yung pinoproblema mo, yung babayarin sa ospital.
Opo.
Narinig mo, sabi ni Ma'am L B, pag may bill na kayo, dalhin doon sa kanya, mag-usap kayo, sasagutin na ng Ako Bicol Party List yung inyong babayarin sa ospital.
Opo.
Wala na kayong problema dyan.
Dahil sa pangakong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa hospital bills ni Ilana, ilang araw lamang at siya ay na-discharge na at amin na din siyang inatid sa kanilang bahay. Makitid, masukal at madulas. Yan ang daan patungo sa munting tahanan ni Ilana at Jomar. At nang madatnan namin ang kanilang bahay, makikitang hindi na nabigyan ng panahon na maasikaso pa. Sa amin ding pagpasok ay bubungad na agad ang maliit nilang kama.
Ma'am, sir, ano po yung mga bagay na nagagawa niyo noon na ngayon hindi niyo na magawa dahil nasa kalagayan niyo?
Hmm, ako, hindi na ako makapagtrabaho. Tapos hindi na ako nakakapaggawa ng ano sa bahay. Kasi konting galaw ko lang po kasi minsan hinihingal na ako. Sabi po kasi ng doktor sa akin, ano, stroke nga daw po yung mga atake sa puso. Kasi wala, hindi ko na maasikaso yung mga anak ko.
Sa'yo, sir, gaano po kahirap para sa'yo na yung asawa niyo po eh may kalagayan na ganyan?
Siyempre ma'am, sige, mahirap talaga daw ng isa pa yung pangangailangan sa pang-araw-araw. Tapos yung pangsustento sa tulad niyan, pang-dialysis. Tapos yung sa mga bata, humihingi sa'yo ng wala kang maibigay. Eh yun, naga, ano lang, yung habal, tapos may extra ng construction. Tapos yung sa kapatid ko, nagkukupras. Yun din naman ang pangunahin na pinagkakitaan ko ngayon. Tapos yung minsan nangungutang. Pero siyempre, may, mahirap ka rin pautangin, eh, sitwasyon mo eh. Sabi ko sa kanya, hangga't may pag-asa pang natitira sa atin na kaya pa natin i-provide, kung may mahingian tayo ng tulong dyan, ang gawin ko, sabi ko sa kanya. Basta ano ka lang, yung siyempre yung hangga't kaya pang labanan yung sakit mo, sige lang, sabi ko sa kanya, di baling mahirap, sabi ko. Na, nasusuffocate siya sa kanya.
Dagdag pa ni Jomar, minsan naiisip niya nang gumawa ng masama para lamang may pangdialysis ang kanyang asawa.
Kaya minsan na ano lang, nag-abal ako, ako ng madaling araw, mga kami dyan alas singko. Mga ako Bicol na
Ngunit mas nanaig pa rin ang takot niya sa Diyos.
minsan nag-iisip ako na sabi ko, gumawa na ng ano yan, ng masama ba na, kaya kung mang-hold up na ako, mang, sabi ko magnakaw pa ako. Pero nilalabanan ko pa rin yung ganong sitwasyon dahil sabi ko, paano one time, makalibre ka. Pangalawa, o dito, mas lalong kawawa sila. Kaya pumapasok sa isip ko mga ganyan eh. Pagdating sa point na gusto ko nang gawin, parang wag, wag mo nang gawin yan, mayroon pang paraan tayong gano'n. Sige lang, nang ano yan, nakakapag-provide ba tayo, sabi ko sa kanya, basta huwag lang siyang suko na sabihin niya na ayaw niya na mag-dialysis.
Dahil sa agarang tulong ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ay labis ang pasasalamat ng mag-asawa.
Pasalamat po po kay Kong Zaldy Co po na natulungan niya kami at maraming maraming salamat po at God bless po sa inyo.
Ang pagmamahal ng isang asawa ay walang katumbas. Ika nga nila, sa hirap at ginhawa ay magkasama hanggang sa huli. Pangakong anuman ang mangyari mula noon hanggang ngayon, mananatiling magkasama magpakailanman.